Ah, ang bata pa dito ni Boss Balong mga katroso. Tingnan nyo mga katroso yung pormahan niya. Talagang naka-leather jacket yan mga katroso. Nakaterno sa sombrero niya ba? Ayan o, tingnan nyo mga katroso yung side view niya. O, ayan o. Talagang kabataan ni Balong yan o. O lalo na pag humarap mga katroso. Boss Balong, ah, silip-silip ka naman dyan. May balak ka siguro magpa-audition dyan. Ah, tibay talagang pormahan nito ni Boss Balong ko eh. Ah, naka-leather jacket yan, nakaterno sa sombrero niya. Boss Balong, ano bang hinahanap mo dyan? Ah, dito mga katroso, nakatulog na talaga si Boss Balong mga katroso. Ah, tingnan nyo mga katroso, napagod sa kakahanap sa hinahanap niya mga katroso. Ayan oh. Ah, ito na mga katroso, nahanap na ni Boss Balong yung hinahanap niya mga katroso. Hinahanap lang pala niya yung pagtutulugan niya mga katroso. Ayan oh, ah. Ah, inom-inom man kagabi di, hangover mga katroso. Ayan, hanapan na mga katroso yung hinahanap ni Boss Balong. Talagang nakahiga na mga katroso, nakatulog na talaga yan mga katroso. Yan o, na, napasobra kasi yan kagabi mga katroso. Ah, hangover hinoon. Ah, Boss Balong, sige tulog ka lang dyan habang nanaginip ka ng nagpa-audition ka sa Showtime ba? Ayan o, yan yung sinilip-silip mo kanina na magpa-audition ka siguro. Ah, paggising mo, Boss Balong, ah, may jowa ka na. Ah, yan kasi yung sinisilip mo kanina sa T V eh. Baka may balak ka talagang magpa-audition na dyan sa panaginip mo, Boss Balong, ah, mamaya ah, may jowa ka na. Ah, okay, sige Boss Balong, matulog ka lang dyan. No problem, maluwang yung shampoo area natin. Boss Balong, mamaya gisingin lang kita pag may banlawan tayo. Ah, sulit, gising na si Boss Balong. Ah, Boss Balong, kumusta ang tulog, Boss Balong? Ah, tibay mga katroso. Boss Balong, kumusta ang tulog? Ah, libre lang kasi yan mga katroso. Kaya di, ka, di mo na kailangan magbayad pa ng three fifty tatlong oras, short time ba? Ah, si Boss Balong kahit kalahating araw pa yan matulog dyan. Walang problema mga katroso. Ah, sumilip na naman siya sa short time mga katroso. May balak. Shh, Pogi! Para barangay captain, wag mo ang kalimutan ah. Okay, check hands ba? Ah, nangangampanya pala to si Boss Balong mga katroso. Ah, para barangay captain ba? Ayan o, may hinahanap talaga si Boss Balong mga katroso. Ayan o, di natin alam kung ano yung hinahanap niya dito. Ayan o, akala ko magpa-audition sa Showtime. Wala pala mga katroso. Talagang may hinahanap si Boss Balong. Ano kaya hinahanap nito? Ayan, tinatanong na niya yung barbero ko mga katroso. Oh. Kala ko magpa-audition sa Showtime. Hindi pala, talagang may hinahanap si Boss Balong. Boss Balong! Uy, may sinyas na mga katroso. Ayan oh. Oh, ano kayang hinahanap nito? Oh, talagang naka-leather jacket yan mga katroso si Boss Balong. Yung tindig, yung side yun niya mga katroso. Talagang Boss Balong yan, yan yung kabataan ni Boss Balong mga katroso. Ayan oh. Kaluk alike talaga yan mga katroso. Oh. Yan yung barkada ko dito mga katroso. Yan yung kaklose ko dito. Ayan pa oh. Oh. Ayan, tinulungan na siya mga katroso ko kung ano yung hinahanap niya. Talagang may hinahanap talaga si Boss Balong mga katroso. Baka niloko ito ng isang kasamahan ko. Tinago si, may tinago siguro na gamit niya. O yan, tingin na naman siya. Talagang may balak ito magpa-audition ah. Ayan. O ano yan, Boss Balong oh. Uh, ano yung iniisip mo? Oh? Sige, para mahanapan kung ano yung nawawala. Oh, ayan. Oh, Boss Balong! Ah, may padila-dila pa siya mga katroso. Eh, talagang kabataan talaga ni Boss Balong, Boss Balong yan. Yan yung version ni Boss Balong. Oh, ayan. Ay, yung susi yung hinahanap nito mga katroso. Ayan, oh. Nilapitan na naman niya yung isang barkada ko na talagang, oh, yan. Hmm. Ano yung dinukot niya? Ayan. Talagang may hinahanap talaga to si Boss Balong mga katroso. Ayan, oh. Ayan. Talagang naka-leather jacket yan mga katroso. Yan yung version, version one ni Boss Balong. Version one na kaluk alike ni Boss Balong. Ayan, nahanap na talaga mga katroso. Talagang niloloko lang pala siya ng isang kasamahan namin. O, talaga. O, ayan. Ay, talagang yung susi ng motor niya mga katroso yung hinahanap niya. Talagang nakatulog siya kakahanap ng susi niya mga katroso. Kaya habang natutulog, tinago na yung susi ng motor niya. Ayan o, talagang malinis yan si Boss Balong mga katroso. Oras-oras yan nag, naglalangis sa kamay niya, naglalagay ng alcohol. Ayan, okay na daw mga katroso, nahanap na daw yung susi ng motor niya. Talaga ni Boss Balong, oh, talagang solid yung tulog.
Barog na gwapo.
Mura magsinigang aslom kay siyag nawong eh. Wa man siya'y hanaw pataka laglakaw.